Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Ayan, karga tayo ng hollow blocks. 11 na hollow blocks. Nagarkila na kami ng isang tricycle. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng Biyernes mga kanoypi. Wala munang pasada vlog content na mangyayari dahil may trabaho tayo, may part-time job tayo ngayon kasama si Boss Peter mga kanoypi. Bali, anong oras na? 8:42 na ng umaga. At kakatapos ko lang na nakausap si Boss Peter. Naka-ready na rin daw at pick upin ko na lang siya doon sa Kamanang, sa Riverside mga kanoypi. Doon natin pipick upin si Boss Peter para hindi na siya magmotor, no? At nakapagpakain na rin ako ng aking mga alagang manok. Ayan. Bali, palabas na ako kanina, biglang bumuhos ng malakas na ulan. So, buti na lang, tumila. Pero magdadala pa rin tayo ng payong mga kanoypi para safe pa rin tayo. Buti na lang may part-time job tayo ngayon. At mahirap mamasada mga kanoypi. Hirap na mamasada dahil wala masyadong pasahero. Kahapon nga yung kinita ko 100 pesos lang. Dalawang pasahero lang yun mga kanoypi <laughs> na nakuha doon sa bayan. So buti na lang may part-time job na trabaho. Extra income din yun mga kanoypi. So ang gagawin namin ngayon, magsisemento lang muna kami ng paglalagyan ng motor saka tangke. At kukunin na rin namin yung tangke doon sa FMT dahil hindi namin nakuha kahapon. Ayan mga kanoypi, yan yung ganap, no? Buti na lang mga kanoypi, medyo umayos-ayos na yung sinus ko. Kanina sobrang sakit, pati ulo mga kanoypi. Hopefully na hindi na sumakit mga kanoypi para makapagtrabaho ng maayos, no? Ayan. Pinapainit ko na lang yung makina ni Mia nang makapunta na tayo doon sa Kamanang Riverside.
Nang ma-pick up na natin si Boss Peter. Right, mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa ano, sa Kamanang Riverside. At antay na lang natin si Boss Peter dahil kumakain pa. No. Kakatapos ko lang na nakausap, tinawagan ko na na nandito na ako. So, antay na lang natin mga kanoypi, no. Dito yan sa kanila mga kanoypi. Hindi ko lang alam kung saan banda dyan yung bahay. So, antay na lang natin dito. Ayan mga kanoypi, nandito na si Boss Peter. Pala nga boss. Da.
Paano boss? Dumanan gamitan na kami boss.
Ah, sige, sige. Antayin natin si Boss Peter mga kanoypi. Bumibili lang ng ano, ng pala. Dito sa ano, sa may Glorisan. Ayan. So, ayan, antayin natin. <laughs> Para may magamit kami doon sa ano, sa trabaho namin ngayon. Alright. Ayun oh. May pala ka na boss ah.
Oo nga boss, para content. Palitan yung pala na isa doon, kahoy na yung handle eh.
<laughs> Ayos, ayos. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa FMT para kunin yung ano, yung tangke na yan, oh. Gauge 410 mga kanoypi. Tuwatan.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I sit here every day, waiting for the moment I won't feel like I should stay. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. Can we watch it fade, fade away? Can we let it fade, fade away? We'll take it day by day. Can we watch it fade, fade away?
Ayan, nandito na tayo mga kanoypi.
Can we Can we let it fade? Can we let it fade away? Can we? Can we let it fade? Can we watch it fade away? You said that you've been searching, silencing my mind.
Ayan mga kanoypi, natid na namin yung ano, yung tangke saka yung semento na binili namin. Bili muna kami ng buhangin ng masintadahan yun, yung paglalagyan ng ano, motor saka tangke. Right. Ayan, karga tayo ng ano, ng hollow blocks. 11 na hollow blocks. Nag-arkila na kami ng isang tricycle. Alright. 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11 na hollow blocks. 8 sako na ano, buhangin. Saktan, boss. Bali dito kami mag-asintada mga kanoypi. Lagayan ng ano, tangke saka yung motor. Ayan.
Ihatid na lang natin mga dito na boss. Baka mag-ano sila dito.
Ayan. Ayan, poste mo ng basita na. Ayan mga kanoypi. Nasukat naman namin kanina. Basta 3 hollow blocks ng ano. Right?
Ano pa yan, Kyle? Ito pa niyo.
Dito ko na ako.
Sige lang. Oh, sige, sige.
Ayan mga kanoypi, bali bibili pa kami ng ano, buhangin sa semento na kalahati. Kulang yung pang-flooring namin doon para makapal mga kanoypi at matibay.
Oo, boss. Para makapal.
Ayan. Around talaga, around.
Meron.
Ayan mga kanoypi, natapos na yung ano, paggawa namin dito sa ano, patungan ng tangke sa motor. Ayan na. Ayos naman na mga kanoypi. Ayos. Tapos na yung trabaho. <laughs> Bali, papatigasin pa natin yan mga kanoypi. Siguro saktong-sakto lang yan bukas. May lalagay na namin yung ano, yung tangke. Mabigat pa naman yung tangke na yan. Ayos, makapal naman yung ano, semento dito banda. Okay. Ayan mga kanoypi. Balik na lang kami bukas ni Boss Peter dahil tapos naman na yung tinrabaho namin ngayon. Yung patungan nga ng ano, ng tangke sa motor. Alright. Bali dadaan tayo sa ano, sa San Vicente. <laughs> Wawashingan natin saglit si Mia mga kanoypi. Sprayan lang natin. No boss?
Oh, boss. May semento, boss.
Tara tara. Ayan mga kanoypi. Dito na tayo sa amin. At natid ko na rin si Boss Peter doon sa kanila. Tapos na naman yung trabaho natin ngayong araw. Unang araw sa project namin ni Boss Peter na trabaho. Bukas ulit mga kanoypi, no? Thank you so much na naman sa ano, pagsama sa amin ni Boss Peter na nagtrabaho doon.